Guys, good evening. Good evening po sa inyong tanan. Um, may gabi sa mga nagmata pa, no? Ug sa mga tulog na, uh, good night po sa inyong tanan, no? Congratulations sa atuang guide karong adlaw kay nag two hits na pud atong guide karong adlaw, no? Sa mga nakapick lang ani atong guide karon, congratulations sa inyo ha. Kining result sa nine P M, ato aning advance regalo gahapon. Ang three four seven regalo na nato advance. Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha. Unya sa two P M na result pod kay seven six nine, on the spot ta sa seven six nine, no? Kung nakapick mo ana, congratulations gyapon sa inyo ha. So sa five P M na result, delayed ni gahapon, gihatag nato ni gahapon ang three two eight gahapon, pero delayed na kay wa nato na ihatag karong adlaw. So, uh, congrats lang sa nakapick, no? So karon maghatag na pud tag advance, um, regalo para ugma puhon sa September twenty-five, twenty twenty-four para ni sa adlaw sa, uh, Miyerkules, no? Wednesday. So sa mga ganahan mo sabay, sabay lang gihapon ninyo ato advance regalo nga hatag, okay? Ah, uh, proceed nita sa atuang ihatag na advance para ugma pohon, no? Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ang ninyo. So congratulations sa mga nakapick, uh, kung nakapick gani mo, congratulations sa inyo ha. Sa mga wala pud kapick sa ato ang guide karong adlaw, so bawi lang ta puhon ugma, basin ugma di ay, no? Si ugma dihan, kam, basin ugma kamo na ang makachamba, no? So hinaot gihapon ta makachamba ta ugma puhon sa atong mga guide, no? So atong regalo karon advance gihapon ni para ugma puhon, all draws gihapon ni mga idol ha. Ato ang regalo. Ah, maganahan lang mo sabay ani, sabay lang ninyo. Okay? So muna atong regalo ugma puhon ha. three one nine. So three one nine atong regalo ugma puhon versus eight six four. So eight six four, kini eight six four nigawas na ng eight six four. So karon ang atong buhaton ani kay ato aning i gap, i-gap nato ni. Gap sa, uh, gap sa three, seven, sa one is nine, sa four, sa, ah, sa four, sa nine is one. Okay? Muna iyang gap mga idol. So bantay mo ana og mapon kay basin nyag mo buhagay na. Okay? Pag target og rumble lang ana ugma pohon mga idol. So mo ni ang gap ha, ang gap sa three, seven, ang gap sa one, nine, ang gap sa nine, one. So kung i-syndicate man gani na siya niya, i-syndicate man gani na siya, ah, pwede ginang timanin ninyo mga idol ha, na ay na ay zero, na ay zero, pwede po na mag, ah, three zero nine.
Okay, three zero nine. O ganahan mo sa three zero, three zero nine, respeta rin na ninyo three zero nine mga idol. Kay naa may one, ah, kanang one mahimo man ang zero. O nya kini pong nine pwede po na i-syndicate ni Lolo. Pwede na mahimo three zero six. Ana na siya. No? O ganahan mo, respetarin na ninyo. So og iyahan na i kuan, iyahan nang i tawag ani, iyahan nang i-syndicate, ah, ang three one nine. Ang syndicate ana mao ni ang syndicate. Ah, syndicate sa three eight, syndicate sa one zero, syndicate sa nine is six. So muna yung syndicate zero eight, ah, eight zero six, no? eight zero six. Ato ba naghatag kanina? Ato naghatag, wala gyapon siya kalusot, no? Pero hat ni na kombinasyon ng eight zero six mga idol, kasi ganahan mo ana, i-pick na ninyo kung ganahan mo. Ha? O ganahan mo ana, pwede na ninyo i-pick. So, go. So screenshot mga idol kay hatag tag special kombi para mapuhon. Atong special kombi mo ni. Atong special kombi kay zero eight one. zero eight one versus five, um, three and then six. Mo na iyang shadow sa zero eight one. Ang iyang shadow muna. Ang kauban ani, ang family ani nga zero eight one mao ni mga idol, basta ganahan mo. Ah, three zero one. Muna iyang family. Pag target og rumble mo ana, basta ganahan mo na anang numero ha, pwede ninyong respetar ang three zero one, no? Og isindicate po ni siya, hmm, may mo na siyang one three zero. Oh. Muna iyang syndicate mga idol ha. Okay? Unyag igap na siya, ang gap niya ana niya kini kay mahimo na siyang zero two nine. Muna iyang gap. Ah, kaluha ba na siya mga idol? Kining two zero nine og zero eight one muna iyang kaluha. Ha? Timanin na ninyo mga idol. Kung ganahan mo, pwede niya i-bait. So screenshot mga idol ang ato ang special kombi para mapon. So congratulations sa atong regalo, no. Lusot na pod atong regalo karong adlaw. So hinaot na makaugma, makalusot gihapon ni ato ang mga kombinasyon. Partial kombi ni mga idol ha, mga boss. Ah, mali. Partial. So pero kung uh, naa mo'y mga sariling mga kombinasyon mga boss ha, o tan-aw niyo pasok ni sa inyong kombinasyon pod, ako ang mga kombi-, kombinasyon, uh, pwede gid ninyo patdan mga boss ha. Pwede niyo patdan. O tan-aw niyo magkapareho tag mga kombinasyon. Og syndicate ni mga boss nine four three. Na nine four three na siya og sindikato na siya. So pag target rumble man og mapuhon.
Okay? Nya ato ang kuan, ato ang pamintin, baliki gyapon ninyo atong pamintin kini. Ah, uh, wag gid ako ni tantan atong pamintin ba. So pamintin nato kay nine six one, ah, nine six zero. Mo ni atong pamintin ha, pag target og rumble mo ana, pamintin nato ni. Akong gibalik na pud sa inyo ha atong pamintin. So ayan, pamintin. Screenshot po atong pamintin. Unya na ako ibabalikan sa inyo ha. O ganahan mo magtrayo, na ako inindot na trayo kini ah. Uh, eight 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 seven seven five five. Ayan. Mo ni akong nindot na trayo sa sa akong nakita lang ba. Unya kini siya balikin ninyo ugma puhon ugma ang six five two five two, ah, two four five o five eight, ah, five eight two. Ayan, five eight two og kani ang zero three seven. Kaning three zero three zero three seven o ganahan mo ani pwede ninyo i-maintain mga idol ha. three zero seven versus one three seven kining duha pwede na ninyo i-maintain pag target og rumble mo ana og mapuhon. Kani ay magkumpiyansa ani kay wala kalusot. Kini siya kaning duha na number kining kini kini akong gichikan dugay na kay na wala pa kalusot. Basin yag na nga dili lang ni siya daghan siguro nag-maintain ani mong dili pa kalusot no. So ganahan mo pwede na ninyo patdan mga mga idol ha, mga boss. Okay, mura na tong guide karon advance para og mapuhon. So sa mga solid na BOSSREN three D VLOG nga ra, daghang salamat sa inyong tanan mga idol, mga boss. Uh, sa mga wala pa subscribe, um, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa ato ang mga upload na video pa no kada adlaw. So adlaw-adlaw po ta nag-upload og mga video o mga ganahan katong mga solid. Uh, daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha. Okay, out na ko mga boss kay gabi na. O good night sa inyong tanan o daghang salamat and God bless og amping mo kanunay mga boss kung asa mo mong dapita karon, magamping mo permi. Okay, good night and God bless sa inyong tanan. Hope to win ta ugma puhon, sana makachamba gihapon ta ugma puhon. Okay, bye-bye mga boss.